Ito po yung dahilan kung bakit galit na galit na ang China sa atin. Dahil dito sa mga pinapakita nitong mga Amerikano na ito na para na naghahamon. Ayan po, pinapakita dito, ayan po nga mga itong barko na kinakargahan ng mga fighter jet na yan. Yan po, napakalaking barko ng Amerika na nandito po yan sa atin, sa Subic po yan. At para bang nagyayabang na talagang ipinapakita rito sa China na parang sinasabi na sige, lumaban kayo. Ito sa totoo lang, itong mga animal na ito, na mga Amerikanong ito ang nagpapagulo dito sa atin, dito sa Pilipinas. Yan po yung mga F-16, no? Ito po yung mga F-16 na panggira po yan at fighter jet po yan. At kung inyo pong napanood dati yung aking video noong panahon po ng Afghanistan na isa po ako dyan sa nag-exhibition sa Afghanistan na gamit ko po yung F-16 na fighter jet. Ayan. At yan po yan. At talagang parang naghahamon sa China. Kaya galit na galit na ang China eh. Kaya malamang sa malamang talaga gira. Para kasi naghahamon itong animal na Amerikano ito. Ito ang mga kuan eh. Ito ang naglalagay sa atin sa alanganin. Yan po yung mga nakikita nyo, fighter jet po yan. F-16 po yan. Ganyan po yung gamit kong pag-exhibition dyan sa Afghanistan noong panahon ng gira dyan sa Afghanistan. So, yan po. Yan, makikita nyo yung F-16 po yan. Yan mga yan. So, ibig sabihin po, pinakita na sa China yung puwersa ng Amerika at ang sinasabi ng China, wala yan. Kaya na yung pataubin yung mga kuwan ninyo na yan, mga armas ninyo na yan. Kaya lalo nagkakagulo. Kaya lalong nagagalit sa atin ang China dahil itong pagpoprovoke nitong mga Amerikano nito. Ito ay magugulo itong Amerikano nito kasi nga yan ang hanap buhay nitong mga Amerikano nito. Kung walang gira, walang pira itong mga animal na ito eh. Kasi hanap buhay nila. Kagaya nito, pinadala sa atin ang pinadala yung mga kadami-daming mga bala at saka yung mga kung ano-anong mga equipment na yan. Eh, babayaran din po natin yan sa Amerika. Yan po ang totoo dyan. At akala mo nyo ba libre yan na ibibigay lang sa atin ng ipapagamit lang sa atin ng Amerika? Hindi po. Sila ang naghamon ng naghamon sa China, tapos sila ngayon magbibigay sa atin ng mga equipment, tayo ang magbabayad dito ang putang, ay naku po, Diyos ko. Yan po yung F-16. Nakikita po ninyo yan. Ngayon, Ay panoorin nyo na lang po hanggang sa matapos yan. Kasi iba po yung i-discuss ko sa inyo kasi gusto kong ulit-ulitin sa inyo na pag-uwi po namin ng Mindoro ay gagawa po ako ng video para po i-comment ninyo dyan yung pangalan ninyo at saka yung lugar ninyo kung saan, kung Bisaya, Mindanao or sa Luzon kayo, para po malaman ko yung number noong mga gustong sumama or mga gustong tumira dito sa lugar ko, na kung sa ito naman po ay gagawin lang po natin ito kung sakali lang naman na mangyari nga itong gira nito. Pero mas maganda nga na hindi mangyayari kasi nga hassle din po sa atin to. So ngayon, kung sakasakali talagang tuloy itong girang ito, ay di walang choice kundi sumama kayo dito sa akin. Dahil alam ko dito safe ito, ang lugar na dinevelop ko po ito way back 1995 pa po ito na dinevelop ko. So ayan po at basta po ang gusto ko lang po maipaalala sa inyo ha, yun lamang pong mga subscriber ko ang pwede kong ampunin. Inuulit ko lang po para po walang samaan ng loob. At kasi nga, hindi ko naman alam yung mga hindi nag-subscribe na yun. Tingnan nyo nga, nababasa nyo naman yung mga kwan dyan, yung mga comment dyan na pinipiloso po ako, parang ina-underestimate ako, parang kinakawawa pa nga ako, parang iniinsulto pa ako. Di sige, hayaan natin yan dahil dito na po malalaman natin kung ano yung mga sinasabi ni Verana noon pa, dito na po. Ito na po yung time na mapapatunayan ninyo yung sinasabi ko. O ulitin ko lang po, huwag ipanatag nyo na po yung inyong isip na kung wala kayong madalang pagkain or madalang ano paman, huwag nyo na pong alalahanin yan dahil sabi ko naman po, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na kapag ka nandito kayo sa akin ay wala po kayong gagastusin, wala po kayong dapat alalahanin. At kung ano po yung nandito, ay di yun po ang ating pagsalusaluhan. At pero sisiguraduhin ko po sa inyo na hindi po kayo magugutom dito. So, yun lamang po ang sabi ko at antayin niyo po yung baga naggumawa na ako ng video at busy-busy lang po ako kaya hindi niyo po ako makikita. At pero ganun pa man, tuloy-tuloy lang po yung pagbibigay ko ng update para sa inyo, para po sa may kaalaman kayo. At ito na po, at ito nandito na po sa Pilipinas itong mga F-16 na ito, na fighter jet na ito. At nandiyan po sa Subic. So Yun ang ano pa ba? Okay na po, wala na po akong sinasagot diyan sa mga kalakalamansi at sili na yan. Kung gusto niyo pong malaman yung kalamansi at saka sili, nandyan po yun sa video. Kaya wag na po kayo mag-comment ng mga sili-sili at saka kalamansi na yan dahil binubura ko na lang po yan. Buburahin ko at buburahin nyo, wala na po akong sasagutin kasi nandyan naman po yan sa video. Matuto po tayo. Anyway, basta ang sa akin dito, pagka nakabasa ako dyan ng kalamansi at saka sili, buburahin ko na lang yan. Nandyan po yan. Paulit-ulit ko sinasabi, nandyan po sa video ko. Hanapin nyo na lang po dyan sa video ko. So, yan po ang masasabi ko dahil wala na po akong time na para sumagot pa dyan sa mga tanong ninyo. At yan po, ito yung makita nyo naman po, oh, naglo-load sila ng mga missile dyan sa mga fighter jet na yan. So, yun lamang po at again, doon po sa mga nag-aalala na papaano na itong mga apo ko, papaano na itong mga anak ko, pwede niyo pong dalhin yung mga anak apo ninyo. Alangan namang iwan ninyo ay kayo gusto lang ilibre ang sarili niyo, iwanan niyo yung apo niyo. Hindi naman po pwede, dalhin niyo po. At sabi ko nga po, i-comment niyo diyan kung sakali, basta gagawa, antayin niyo po, antayin niyo yung video ko na kuan para mag-comment kayo kung anong mga pangalan niyo, anong lugar kayo, pipick upin para po nasa listahan na kayo. At magpapadala po ako diyan ng mga pambot at para may masakyan kayo papunta rito sa lugar ko. Yan lang po muna at yan, ituloy niyo lang po ang panonood.